Ingat kayo ha. Yay!
Alamihan ni Toroy. Alamihan ni Toroy, Precisas. Alami bay. Victorious kayo.
Guba lagi mong naong. Ano, tama, ninumnum ko sa lami, mo guba lagi mong
Kayo. Oh, ano ba? Pina... Ah! Grabe!
Ayan mga Victorious, madaling araw na. Nasa alas 4 na ng umaga. So hindi ko lang naipakita sa inyo ang pagbili ko ng pata ng baboy. At saka hindi ko rin napakita sa inyo ang paglilinis nito kasi nag-iisa lang tayo mga kaBictorious. Mahirapan tayo maghawak ng kamera habang nililinis natin to mga kaBictorious. So ang ipapakita ko na lang sa inyo ay itong malaking kaldero na aking ginamit. So sapagkat ito ay pangmalakasan mga Victorious, pangmaramihan ng ating papakainin mamaya mga Victorious sa church natin mga Victorious. Ayan, so nasa mga 40 na kiwa yung sa Bisaya pa ay gutad o slice ba. Ito, marami ito mga Victorious. So pinakuluan ko na mga Victorious. So, pinapalambot ko lang mga Victorious kasi itong baboy natin ginamit ay medyo may kalakihan. Pero hindi naman ito siya yung pinaka yung tawag nating matandang-matandang baboy, ngunit medyo malambot pa rin ito mga Victorious kasi breeding ito, breeding hybrid na baboy. Medyo hindi ito siya matigas. So, pero atin pa rin itong palalambutin. So, malaking pangmalakasan to mga Victorious. Yan, so mamaya papakita ko sa inyo ang mga ingredients. Habang sa ngayon, ay pinapalambot ko lang muna ito mga kaBictorious. So habang pinapalambot pala natin ang baboy mga kaBictorious, ay naglalagay tayo ng asin kaunti, tsaka luya, tsaka alam nyo na, gumagamit ako ng bitchin. So yan mga kaBictorious. So katama-tama lang ang bitchin, huwag masyadong marami. Kasi gagamit pa rin tayo ng broth cubes. So hayaan mo mga kaBictorious, napapalambutin mo natin ito sa loob ng mga 2.5 oras. Update ng mga kaBictorious. So yan, narinig niyo ang kalimbang ng kampana ng simbahan kasi malapit lang kami sa San Pedro Cathedral mga kaBictorious. Yan, takpan natin. Abang-abang mga kaBictorious. Yan mga kaBictorious, gagaya tayo ng saging na hinog. Ito yung saging na sa amin ay kardaba, sa Tagalog ay saba. So, slice na natin ang ganitong hugis. Ayan.
Yan, ganitong hugis mga kaVICTORIOUS, pataas. Sapagkat ipiprito natin yan mga kaVICTORIOUS. So paulit-ulit lang. So the same process lang mga kaVICTORIOUS. Babalatan natin, tapos slice ng pataas. Ayan. So, depende sa inyo anong slice ang gusto ninyong hugis. Tara, stop. Yan mga kaVICTORIOUS, ipiprito natin ating saging. Ipiprito natin siya ng bahagya. Huwag masyadong luto na luto. Medyo half cook lang mga kaVICTORIOUS. Yan, pwede na yan. Ganito lang mga simple mga kaVICTORIOUS. So yan mga kaVICTORIOUS, hugasan natin natin husto ang ating gagamiting dahon. So ang aking ginamit na dahon, ang ginagamit na dahon sa pagluluto ng pochero ay repolyo. So sapagkat ito yung available na dahon na meron tayo. Repolyo. So itong repolyo dapat hugasan nyo ng husto. Pagkat sa pagtanim nito, medisina, spray. Pag-harvest, may medisina. So kailangan, konting payo lang mga kaVICTORIOUS, sa paghuhugas ng repolyo dapat nasa mga umari 5 beses o 4 na beses para wash out yung mga medisina na o sa dulot ng spray. Yan. Ayan mga kaVICTORIOUS, ito yung ating pinalambot na karne, yung pata. So kita nyo naman mga kaVICTORIOUS, malambot na malambot na siya oh. Oh, oh, yan oh. Yan. So tama-tama lang itong lambot niya mga kaVICTORIOUS. Hanguin natin to. Lagay natin dito sa strainer. Gamit tayo ng strainer para iagi natin, idadaan natin dito sa paggisa mga kaVICTORIOUS. So tama-tama lang ang lambot niya. So ito yung sinabi kong pangmalakasan o pangmaramihang luto ng pochero. So maraming kakain mamaya. So yan mga kaVICTORIOUS, maggisa tayo. Lagay tayo ng mantika. Kunti lang. Pangpalasa lang ang gisa. Gisa tayo ng <clears throat> bawang.
Sibuyas na pula. Yan, huwag na tayo maglalagay ng luya sapagkat sa pagluto at pagpapalambot natin, may luya na yun kanina. Kamatis! Dikit ya. Ay, hadlok. Ayan. Kamatis. Ilalagay na natin ang ating karne. Yung pata. So, mix lang natin yan mga kaVICTORIOUS. Buti na lang ngayon, meron tayong tagahawak ng ating kamera. Si James Lawrence, yung aking nakakatandang anak. Paminta powder mga kaVICTORIOUS. So ayan mga kaVICTORIOUS, ito ating saging. Sabay nating ilagay habang ating pinapakulo ang ating puchero. Wow, kulo na. Ating saging mga kaVICTORIOUS. Pangmalamahan, pangmaramihan, pangmalakasan yan mga kaVICTORIOUS. Saka sabay na rin natin ilalagay ating tanglad. Dalawang tali yan. Saka yung naiwang sibuyas na pula. Saka yung ating atsal. Sabay na yan mga kaVICTORIOUS, kasi malapit na rin yan maluto. Kasi malambot na yan kanina pa. At ang ating broth cubes. Pork cubes yan ha. Pork dapat kasi pork ating niluluto. So dalawang piraso. Ang dagdag lasa. So sa ating putsiro mga kaVICTORIOUS, hindi tayo masyadong naglalagay ng mga marami pang mga sangkap. Kasi <clears throat> simpleng putsiro ang ating ginagawa. So ating sinisikap na ang lasa ng original na putsiro na wala masyadong mga burloloy na sangkap ang magpapasarap. Ika nga, simple is beautiful kung sa babae pa mga kaVICTORIOUS o sa lalaki pa. Ganun din sa pagluluto. Simple. Sa lutong Pinoy, no? Simple ay masarap. Pinapasarap siya ng sariling original niyang lasa ng mismong karne. So, sa pagpipili ng babae, parang ganun din. Mas mainam, mas masarap pa rin yung typical na babae, yung typical na Pilipina, pag tayo Pilipino.
Huwag yung sa akin lang yan ha. Para sa akin na yan mga kaVICTORIOUS ha. Idea ko lang yan ha. So, para sa akin ha, huwag yung pinapaganda ng maraming mga kolorete sa katawan. Saka yung mga burloloy sa katawan, yan yung nagpapaganda. Iba pa rin yung typical na ganda. Parang ganun din ang pagluluto mga kaVICTORIOUS. Simpleng sangkap lang ang magpapasarap. Abang-abang mga kaVICTORIOUS. Nasa mga 5 minutes na lang to mga kaVICTORIOUS. Okay na to. At siyempre, magdadagdag tayo ng kaunting asin mga kaVICTORIOUS. Ayan. So sa paglalagay ng asin, pagpangmaramihan, huwag masyadong ayon sa iyong sariling alat. So, mas mainam kung medyo matabang ng kaunti. Kasi pangmaramihan to, hindi natin kabisado ang bawat panlasa ng bawat isa. So, meron naman doon patis. So, kung sakali ayaw, kulang pa sila sa alat, maglalagay na lang sila ng condiments. Yan, yan, yan mga kaVICTORIOUS. Mas papangramihan, kunting payo, sa akin lang ito ha. Pag maramihan, huwag masyadong alatan. Kasi pama-adjust pa natin yung alat. Okay. Hintay lang. Lagay natin ating repolyo. Sabay hango. At sasabay na rin natin ang ating sibuyas dahon. So ito yung ating pocherong pangmalakasan para sa pangmaramihan. Yan. Hahanguin natin yan mga kaVICTORIOUS kasi baka malata yung repolyo. Kasi malapit malata. Dali lang yan malata.
Okay.
Mga kaVICTORIOUS!
Happy Mother's Day! Happy Mother's Day!
Okay. Let us pray. Pwede na? Mag-pray na?
Saan kay cellphone? Kay iPhone 15.
Hindi na lang ko kung mag-pray na ha.
Dili man ko na 15, 11 Pro ra.
Okay na? Let us pray. Let us pause for a moment. Let us pray. Lord Jesus, salamat kay nga food, Lord. Salamat, Lord, sa tanan nagdala og food, who brought food and even cooked food, Lord. Bless, Lord, si Victor, Lord, who served, Lord. And kani nga food, Lord, will always nourish our bodies, Lord. Salamat kay Lord for this day, Lord, that as we celebrate, Lord, Mother's Day, Lord, we will be reminded, Lord, that you are the one who sustains and gives the strength, Lord, sa tanang mga mothers na adri, Lord, so they can be effective, Lord, in serving your kingdom. In Jesus' name, and everybody says, Amen. Let's eat.
Bango, bango.
Ay, ato servidora. Tara, tara kay Sir. Pagkagwapa.
Up, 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 up. Up, up. Kinsay gusto na sabaw? Na may 15? 15, 15 ra.
Yung kaysa, para mix sumayo lang.
Lagi, lagi, lagi.
Huwag mo lagyan ng
Nang.
laman. Gulay lang, gulay lang ah. Ayun, ayun. Yan, saging.
Zakari, come on!
Yun, oh.
Saging. Gulay.
Dali na! Dali ka!
Oh,
Ako na laman. O, saging.
Lolo din. Unsa na kutsara tinidor?
Wow!
Tinidor.
Hindi ba masyadong mainit?
Hindi masyado.
Masyado.
Asa sa'yo, tita?
Na, may laman. Saka saging.
Anything?
May laman.
Saka saging.
Anything lang? Anything?
Ito?
Anything?
Ah, pampanita taba. <laughs> Kapapa mo gud ni.
Ah, kay papa mo.
Ah, kapapa. Kani ulod lang. Kani ulod ka na.
Oh, lala.
O kay saging. O polyo.
Zakari, here's your food.
Repolyo.
Ah!
Repolyo.
Repolyo.
Sabaw yan. Thank you. Okay, papa ni. Thank you, thank you.
Ah, Tor.
Oh, sige, banat.
Baka mabanatan pa ng iba eh. Wala lagi ko nagapilpiling din sa mother. Mother ka manantanan sa api.
Ito akong book. Ito motivate. Para
Oh, sa motivate.
Dili mo magkaon, te. Diba? Mag-una sa si Michael. Kay mag-celebrate sila mother.
Ay, sorry.
Ah,
Tor, lami kayo.
Kapag katikim, kami na yun.
Wala pa din. Sorry, sir. Anong luto to? Ano luto? Anong klaseng luto siya?
Puchero. Simpleng puchero.
Kana!
Hindi ka victorious.
Lami.
Ka-victorious. May iba na naman.
Victorious, Pochero, Victorious, lami kayo. Tanawa, oh.
Kapochero. Malambot. Sobrang lambot na.
Malambot, durog na po ng buto.
Aridi.
Bye, girls! Enjoy your day! Bye! Have a safe day.
Kuha, kuha.
Pina-record lang kay para mabilang lang po.
Pas! Tirada na. Kutsero ako kay luto karon.
Gulay. Baboy. Gulay, gulay.
Mo wife og RJ.
Gusto ka?
Wife.
Pep.
Kita mo na po na yun.
Share lang.
Prince, excuse me.
Itlog na po na ko yan ay.
Kaon na po sila itlog.
Gusto ka? Alam yan ito, Roy. Alam bay. Victorious kayo.
Guba lagi mong naong. Ana, tama ninumnum ko sa lami mo guba lagi mong naong.
Kayo. Oh, ano ba? Pina... Ah! Grabe!
Ingat kayo ha.
Ako mag-celebrate. Ako mag-celebrate ron. Sa mga running kay ordinary day na sa
Uy, gusto ko rin saging. Welcome.
Yay!